Napahiya itong si Rigor nang lumabas na ang resulta sa naging botohan. Panalo na itong si Tanggol at karamihan sa Dimas ay natutuwa at isa na dito si Mando. Samantala sa kabilang dako, ikinagulat ni Ramon at mga kaibigan ni Tanggol ang pagdating ni Marites na hindi nila kasama itong si Tanggol. Masamang ibinalita ni Marites kay Ramon ang nangyari sa kanila kaya't sumabog sa galit itong si Ramon at gigil na gigil itong lusubin ang mansyon ng mga Gerero. Samantalang ikinadidismaya naman ng pamilyang Gerero, lalo na itong si Miguelito, halos nanlumo nang lumabas din ang resulta na natalo siya ni Tanggol. Sa mga oras na yon, batid na ng magkapatid na sila'y lusubin ni Ramon kahit anumang oras kahit sila din ay naghanda, habang si Tanggol ay nakipaglaban sa mga tauhan ni Lucio. Subalit ang nasabing grupo ay hindi sila pinalad para iligpit itong si Tanggol kahit tumawag din sila ng backup. Kampante ang mga ito na masusukol na nila itong si Tanggol at hindi na ito makawala sa mga balang kanilang pinaulan. Ngunit silang lahat ay nautakan naman ni Tanggol. Napilitan itong si Tanggol na ihulog ang kanyang sasakyan sa tulay. Halong takot at galit ang nararamdaman ni Ramon kaya't hindi siya napigilan ni Marites na lusubin ang mga Gerero. Gigil na gigil itong si Ramon na gumanti sa pamilyang Gerero. Wika nito, ilang beses na umano ginawa ng mga ito sa kay Tanggol na pagtangkaan ang buhay nito. Kaya't sa puntong ito ay hindi na umano niya ito papalagpasin. Kailangan umano niya na ligpitin ang pamilyang Gerero. Samantala, habang pinanood naman ni Rigor ang pagkapanalo ni Tanggol, kinakabahan na itong si Rigor. Batid niya na tutuhanin ni Tanggol na siya'y tanggalin sa serbisyo. At nang ibinahagi naman niya ito kay Mando, pinagsabihan siya nito na hindi pa umano huli ang lahat. Di lang ito na umano ang hudyat para magkakampihan umano silang Tanggol at Rigor para singilin ang mga Gerero sa ginawa nito kay David. Diretsahang pinayuhan ni Mando itong si Rigor na kailangan umano nitong makipagbati, makipag-ayos kay Tanggol. Ngunit labag sa kalooban ni Rigor na gawin ito dahil mortal na kaaway ang turing niya kay Tanggol. Dagdag pang pinaalalahanan ni Mando itong si Rigor na wala na itong magagawa para pigilan si Tanggol dahil panalo na ito.